May pahulaan tayo guys. Isa to sa pinakasikat na paliguan guys. Paunahan lang to guys. Kung sinong mauna mag-comment, uh, yun ang magkaroon ng GCash. Sinong uh, mauna yung tama ang sagot. Ito guys oh. Ah, sikat na sikat tong pasyalan guys or paliguan sa dito sa Pilipinas. At mo guys, napakaraming naliligo. Dito lang, dito lang yan guys sa ano, sa loob ng Pilipinas. Sa mga nag-aabang sa mga aking mga upload guys, ah, ito na pagkakataon nyo. Ah, madali lang hulaan to. Marami itong nakakaalam sa lugar na to. Running water to guys. Kaya kilalang kilala yung lugar na to. Ayan oh. Kaya paunahan lang guys, kung sinong mauna, ah, yun ang bibigyan natin ng GCash. Kahit saang sulok man kayo ng mundo guys, ah, pag napanood niyo yung videos ko, ah, yung pinapahulaan kong lugar, ah, pwede kayo magkaroon ng GCash guys pag nalaman niyo kung anong ah, lugar na to. Mismong tawag nito guys sa ano, ah, yung paliguan na to. Yan, pag nahulaan nyo guys, ah, comment lang kayo sa comment section. Pag alam nyo yung lugar na to guys, ay comment nyo sa comment section at magbibigay tayo ng GCash sa mga unang ah, nakasagot guys. Kaya ano pang hinintay nyo guys? Ah, hula na. Anong lugar to? Yan. Thank you for watching guys. Please like and share. Bye bye.